Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Melo Yap po. Ang pag-uusapan natin ngayon ay si Isko Moreno. Yorme Isko Moreno. Pag-usapan natin kung ano yung mga ipinangako niya nung una at yung mga ginagawa niya ngayon. Pero bago tayo pumunta dyan, gusto kong ipakilala muna sa inyo si Isko Moreno na tinatawag na taksil ni Honey Lacuna na itinuring niyang kapatid. Actually, ang tawag nga ni Isko Moreno kay Honey Lacuna ay ate. Pero ngayon, ano ba ang nangyari dito? Balikan natin si Isko nung nagsisimula pa lamang siya mula kay Lito Atienza hanggang kay Honey Lacuna. Pakinggan natin kung ano ang sinasabi ng kanyang ate Honey. Pakinggan natin.
Na inaway mo. Yung dati pong mayor, si Mayor Lito Atienza, kakampi niya nung una, inaway niya.
Ayan, ang una-una palang kakampi dito ni Isko Moreno ay si Lito Atienza. Sa hindi malaman dahilan ay kinalaban niya si Lito Atienza. Ikalawa, sino pa? Pakinggan natin.
Mayor Lim, vice mayor siya. Kakampi niya nung una, kinalaban.
Ayan, si Mayor Lim. Vice Mayor siya nung una, kinalaban niya. Bakit ba kinalaban ni Isko Moreno si Mayor Lim? At bakit rin naman inaway ni Mayor Lim si Isko Moreno? Hindi ba ito yung tungkol doon sa ghost employee na nabuko ni Lito Atienza? Sa hindi po nakakaalam ano, na nakita po ni Alfredo Lim yung mga ghost employee na di umano ay hinire ni Isko Moreno. Ang ginawa niya, pinagsasampahan niya ito ng kaso at nagkaroon ng investigasyon. At nalaman dito na kung hindi mga patay na ay mga OFW yung mga nakalista doon sa Manila City Hall. Kaya doon nagsimula ang lamat nilang dalawa. Dahil doon, nagalit si Isko Moreno at nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ni Mayor Lim. Ikatlo, sino?
Mayor Erap, kakampi niya, siya pang nagdala kay Mayor Erap to run as mayor in the city of Manila.
Ayan, ikatlo, si Erap Estrada. Ano ba ang naging kasunduan ni Erap at ni Isko Moreno? Siguro, ang gusto ni Isko Moreno, siya ang sumunod na maging mayor ng Maynila. Ang problema itong si Erap, nasarapan. Hindi ibinigay kay Isko kung hindi muling tumakbo bilang mayor ng Maynila. So ano nangyari? Nag-away na naman sila. Dahil alam niyo si Isko, may pangarap talaga siya. Pangarap niya maging mayor ng Maynila. Pero dito ang tanong ko lang, ano, nung bang pumasok sa politika si Isko Moreno, mayaman na ba siya? O yumaman siya dahil sa politika? Iba po yun mga kapatid. May mga pumapasok sa politika para magpayaman. Makikita ninyo ito sa kanilang lifestyle. Makikita ninyo ito sa kanilang SALN. Kailan ba sila yumaman? After na pumasok ng politika o bago pumasok ng politika? Kaya sa opinion ko lang naman ito, ano, si Isko Moreno po ay pumasok sa politika at doon siya yumaman. Kaya gusto niyang maging mayor dahil alam naman natin ang mayor, little president yan ng isang lungsod. Tuloy natin to.
Inaway niya. It has been a cycle, very toxic cycle for him. Pati kami.
Ayan. Kung si Honey Lacuna, napansin niya na cycle pala ito. Ibig sabihin, gawain pala ito ni Isko. So hindi kataka-taka na yung panahon ni Lacuna ay nakakaramdam na siya ng mga ganitong bagay noon na pwede siyang pagtraidoran ni Isko. At yun nga ay hindi siya nagkamali. Pakinggan natin.
Kami, nakakampi mo, kapamilya mo, we consider ourselves
Ayan, kami nakakampi mo, kapamilya mo, consider ourselves way beyond politics.
beyond
Katunayan nga, ate nga ang tawag sa kanya eh. Napakinggan natin.
politics ang relationship namin. Pati kami, anong ginawa namin sa iyo? So,
Dito makikita natin ano ang ginawa namin sa iyo. Ibig sabihin, nakaramdam si Honey Lacuna ng pagtatraidor mula kay Isko Moreno. So sa tingin ninyo mga kapatid, traidor ba si Isko Moreno? Kayo ang sumagot mga Manileño.